Ano kaya ang naging papel ng wikang pambansa sa pagpapatibay ng identidad ng Pilipino mula noong unang panahon? Magandang araw sa inyong lahat. Ako nga pala si Zarina Crisologo.
At ako naman si Pia Cases. Sa bidyong ito, aming tatalakayin ang kasaysayan ng wikang Pilipino mula sa iba't ibang yugto nito. Sa panahon ng ating mga ninuno, bago ang mga unang pananakop, mayroong sariling wika ang Pilipinas. Ang baybayin ay isa sa mga sinaunang sistema ng pagsusulat na ginamit sa Luzon at Visayas. Sa kabilang dako, ang Sakristo ay isang wika na ginamit sa Mindanao bago ang pananakop. Ito ay may kaugnayan sa mga wika sa grupo ng mga lumad at nagpapakita ng mayamang kultura at kasaysayan ng mga katutubo sa rehiyon.
Sa panahon ng mga Kastila, lumaganap ang pagsasaling wika. Ito ay naging daan upang mas palakasin ang impluwensya ng Simbahang Katoliko sa bansa. At dahil dito, naging bahagi rin ito ng paghubog ng Pilipinong identidad sa konteksto ng relihiyon at kultura. Bagamat ang wika ng mga Espanyol ang itinuring na opisyal, hindi nawala ang halaga ng mga katutubong wika sa identidad ng mga Pilipino. Sa kabila ng dominasyon ng mga Espanyol, patuloy pa rin na ipinaglaban ng ilan ang mga katutubong wika. Ito ay naging simbolo ng pagkakakilanlan ng mga Pilipino sa kanilang kultura at kasaysayan, kahit na ang pagpapalaganap ng wikang Espanyol ay bahagi ng kanilang pananakop. Sa panahon ng rebolusyon sa Pilipinas, Tagalog ang ginamit ng mga rebolusyonario na pinangunahan ni Andres Bonifacio bilang simbolo ng pagkakaisa at paglaban sa mga dayuhan. Ipinakita nila na ang wika ay higit pa sa simpleng komunikasyon at ito rin ay nagdadala ng kahulugan at damdamin, at may dalang impormasyon na mahalaga sa pagpapakilos sa mga mamamayan. Ah, yung boses ko, it's getting raspy. Anyway. Sa panahon ng Amerikano, ang dalawang wika na unang ginagamit, ang dalawang wika. Sa panahon ng Amerikano, ang dalawang wika ang unang ginagamit sa bansa. Ngunit sa huli, ang Ingles ang pumalit sa Espanyol bilang opisyal na wika dahil sa bagong mga mananakop. Ang mga Amerikano ay tumulong sa pagpapalayas sa mga Kastila noong 1898. At sa panahon ng bagong pamahalaan, dumami ang mga Pilipino na marunong mag-Ingles. Edukasyon ang isinagawa ng mga Amerikano sa Pilipinas, na pinagmulan ng mga Thomasites na nagsilbing guro sa bansa.
Sa gitna ng pagbabago, nanatili ang wikang Filipino bilang simbolo ng pagkakakilanlan at pagpapatibay ng Pilipinong identidad sa ilalim ng pamumuno ng mga Amerikano.
Noong panahon ng pananakop ng mga Hapones sa Pilipinas noong 1942 hanggang 1945, ang opisyal na wika ay naging Hapones. Ngunit maraming mga Pilipino ay nanatiling gumagamit ng kanilang sariling wika, tulad ng Tagalog at iba't ibang lokal na diyalekto tulad ng Cebuano. Ang pagpapahayag ng sariling wika ay naging simbolo ng pagtanggi at paglaban sa dayuhan. Ito rin ay nagpakita ng pagpapalakas at pagkakakilanlan at pagmamahal sa kultura ng bansa sa gitna ng pananakop.